Mulat na mulat ang taong bayan. Ramdam na ramdam nila, alam nila yan. Kung magbobotohan, sa tingin ko ang mga kababayan natin, boboto ng tama. Kung hindi dadayain. <laughs> Yun ang problema natin. Kaya ang sinasabi, bakit ako nagsasabi ng resign all? Hindi naman ako taong nanggugulo eh. No? Pero pag sinabi mo resign all, ang implikasyon niyan, ang sinasabi mo, yung sistema ng pamumulitika at politikang umiiral, hindi nalalabas ang katotohanan. Hindi nalalabas ang kung ano ang kagustuhan ng ating sambayanan. Ang mga pagbabagong iniisip at nararamdaman ng ating lipunan ay hindi na mangyayari hanggat hindi natin talaga binabago ang sistemang umiiral ngayon sa electoral system natin. Pagpili <laughs> natin ng mga mamumuno sa atin, yung klase ng politiko na namumuno sa atin. These are important questions na alam na ng mga kababayan natin kung anong isasagot dyan. Kaya lamang mali ang sistema. Kailangan baguhin. Yung sinasabi nating resign all. Ang ibig sabihin niyan, hindi naman sa pinagdududahan natin ang lahat. Ang sinasabi lang, baguhin na natin ang sistema, ang pamamaraan ng pagpili. Kung hindi, kahit anong gawin ng ating mga kababayan, galit na galit man yan, walang mangyayari.